Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Pare, ang swerte mo talaga sa misis mo. Para kang nakajackpot sa loto. Swerte. Yan madalas ang marinig ni Alvin sa kanyang mga barkada tuwing magiinuman ang mga to. Sa edad na 39 ay nakapag-asawa pa to ng mas bata sa kanya ng mahigit 10 taon. Sino ba naman kasi ang hindi maiinggit sa kanya? Bukod sa anak mayaman ang napangasawa, nabiyayaan talaga ng angking kagandahan na pwedeng ihanay sa mga artista at modelo. Makinis, maputi, malaporselana ang balat at nakakaakit ang hubog ng katawan. Ganyan katindi ang kamandag ng kanyang misis na si Maricel. Sa edad na 26 ay hindi mo mapagkakamalang may asawa na ang butihing misis. Kung dadaan nga lang to sa harap mo, ay mapagkakamalan mong estudyante at dalaga pa. Palibhasa ay alaga sa mga beauty products. Kung hindi nga lang dahil sa kasosyo ni Alvin sa negosyo ang ama ni Maricel, ay hindi maaabot at mapapangasawa ni Alvin ang ganito kataas na kalidad ng babae. Palibhasa ay hindi siya gwapo at hindi pansinin ng mga babae. Han, may pulutan pa ba kayo dyan? Tanong ni Maricel habang papalapit to sa mister niya na pulang-pula na ang muka, kainuman ng mga barkada niya sa negosyo. May dala siyang dinakdakan na pulutan para sa kanila. Agad napalingon ang tatlong kainuman ng mister kay Maricel. Biglang natakam ang mga to, hindi dahil sa pulutan na dala, kundi sa magandang misis na nakasuot lang ng maiksing duster. Aninag ang makinis na hita nito na nangingintab pa dahil sa liwanag ng ilaw. Ang bango naman yan, Mare. Parang ang sarap kainin. Biro pa ng isang kainuman ng mister niya nang makalapit si Maricel sa kanila. Ngumiti lang si Maricel sa sinabi ng lalaki sa kanya. Alam niyang may ibang ibig sabihin to, pero hinayaan na lang niya dahil lasing na ang mga to. Matapos ibigay ang pulutan, ay dumiretso na si Maricel sa loob ng bahay nilang mag-asawa at humiga na sa kama para antayin matapos ang mister sa inuman. Mag-aalas 12 na nang matapos ang inuman. Nakaidlip si Maricel kakaantay sa asawa nang maramdaman niya ang halik ng asawa sa kanyang leeg na bumababa sa kanyang katawan.
Han, bukas na lang kaya? Lasing na lasing ka oh. Tugon ni Maricel pero tuloy pa rin ang asawa. Wala na siyang nagawa ng tuluyang ibaba ng mister ang suot niyang manipis na panloob. Napakagat-labi na lang ang mistisang misis nang tuluyan na ngang umuga ang matibay na kama nilang mag-asawa. Napaka-agresibo ni Alvin. Lagi itong gigil sa asawa. Ngunit kahit anong gawin ni Alvin, tila hindi niya maibigay kay Maricel ang satisfaction ng isang babae. Ayaw man niyang aminin, pero wala siyang maipagmamalaki bilang lalaki. At higit sa lahat, mabilis lang siyang sumuko sa kama. Matapos ang 5 minuto lang, ay bagsak na agad si Alvin. Naiwang tulala at maluha-luha si Maricel habang nakatingala sa kisame. Sa 3 taon nilang pagsasama bilang mag-asawa, ganito lagi ang nararanasan niya sa mister. Hindi matupok-tupok ang uhaw ni Maricel sa kanyang pagkatao. Matagal na niya itong kinikimkim. Hindi siya mapakali. Pero kahit may pagkukulang sa ganung bagay si Alvin, mas nangingibabaw ang pag-iintindi niya dito. Hindi siya naghanap ng iba na pupunan sa pagkukulang ng asawa. Nagpo-focus na lamang si Maricel sa negosyo para matuon sa iba ang kakaibang uhaw na nararamdaman. Maagang nagising si Maricel ng umagang yun para asikasuhin ang negosyo niyang flower shop sa bayan. Pinaghanda niya muna ang mister ng umagahan bago umalis ng bahay. Pagkagising naman ni Alvin ay agad na rin tong nagtungo sa negosyo nitong auto shop na malapit lang din sa shop ng misis. Isa to sa dahilan kung bakit wala pa silang balak magka-baby. Busy sila sa kanya-kanyang negosyo. Alas 9 ng umaga nagbubukas ang flower shop ni Maricel. Kasama niya ang trabahador niyang si Manang Ellen na taga-asikaso at dilig ng mga halaman niya at ang beki na si Randy na tagabuhat ng mga mabibigat na gamit galing sa maliit na bodega. Naku, Ma'am Maricel, galing ako sa bodega. Bumagsak yung mga kahoy na lagay ng fertilizer natin. Dali-daling nagtungo si Maricel at Randy sa bodega. Laking gulat ni Maricel na bumagsak nga yung mga patungan ng fertilizer. Agad niya tong binalita sa mister na kasalukuyang nasa auto shop ng repair service niya.
Han, may kilala ka bang karpintero dyan na mag-aayos ng bodega ko ngayon sa shop? Tanong ni Maricel sa kabilang linya. Siyempre naman, Han, teka, chat ko. Naging bata ko to dati dito sa shop eh. Magaling lumagari ito, Han. Hindi ka magsisisi. Biro ni Alvin sa mistisang misis. Loko ka talaga. Sige Han, antay ko na lang dito sa shop ha. I love you. Bye. Love you too, Han. Lumipas ang ilang minuto. Habang nag-aayos ng halaman si Maricel, kasama si Randy ay dumating ang isang binata. Mga nasa edad 18 pa lang. Agad napansin ni Maricel ang kagwapuhan ng binata. Nakasando lang to kaya hulma rin ang maskulado nitong katawan. Matangkad din to, hindi tulad ng mister niya na nasa 5'3" lang ang height. Ay, ang gwapo, ma'am. Bulong ng beking si Randy kay Maricel. Good morning po, ma'am. Carlo po. Ako po yung chinat ni Sir Alvin na mag-aayos ng bodega niyo. Pagpapakilala ng binata, sabay baba ng bag niya na may lamang martilyo, lagari at iba pang kagamitan ng karpentero. Si Carlo ay dating trabahador ng kanyang mister sa auto shop. Sa murang edad ay marami na tong alam na trabaho. Bukod sa pagkukumpuni ng sasakyan, ay marunong din magkarpintero ang binata. Foreman ang tatay niyang yumao, kaya maalam siya sa paggawa ng bahay at iba pa. Umalis si Carlo sa auto shop ni Alvin dahil pinursige nitong mag-aral sa kursong criminology. Tuwing Linggo at Sabado na lang ito kung sumasideline sa pagkakarpentero kapag may nangangailangan sa serbisyo niya. Kapos man sa palad si Carlo, ay hindi naman siya kinapos sa pagkalalaki. Bukod kasi sa pogi at matikas ang katawan, ay meron siyang itinatagong alas na hindi magagawang kalimutan ng kahit sinong babae. Ilang babae na rin ang pinaiyak niya dahil hindi sila makamove on. At hanggang ngayon ay hinahanap-hanap pa rin nila ang natikman nilang alapaap kay Carlo. Sa edad na 18 ay nakalimang nobya na si Carlo. Pero lahat ng yun ay hindi nagtagal dahil iba ang tipo ni Carlo. Ama Maricel, saan pang bodega na aayusin ko? Pagputol ni Carlo sa pagkakatulala ni Maricel. Nabigla kasi ang ginang dahil ang inakala niyang matandang karpentero ang dadating ay mas bata pa pala sa kanya. At hindi lang yun, dahil malakas pa ang dating nito sa kanya. Halika, hatid kita sa bodega. Sabi pa ni Maricel na parang nahiya sa kausap.
Habang naglalakad, ay hindi maiwasang mapasulyap si Carlo sa katawan ng magandang may bahay ng dati niyang amo. Nakasunod kasi ito kay Maricel papunta sa nasabing bodega. Hindi makapaniwala si Carlo na na-meet na niya sa personal ang dating kinukwento at pinagmamalaki lang ng dati niyang amo sa auto shop. Matapos ituro ni Maricel ang aayusin sa bodega, ay agad na itong bumalik sa shop. Pagdating ng alas 5 ng hapon, ay nagligpit na si Maricel sa shop kasama ang mga kasama niya. Padilim na rin kasi at wala nang taong dumadaan sa harapan ng kanilang shop. Balak ni Maricel na umuwi ng maaga para ipagluto ang mister niya ng bulalo. Matapos magligpit sa shop, ay umuwi na rin ang dalawang trabahador ni Maricel. Muntik pang makalimutan ng ginang ang karpintero sa bodega, kaya pinuntahan niya to para sabihing umuwi na kung sakaling hindi pa tapos ang ginagawa niya. Kaya pinuntahan niya to para sabihing umuwi na kahit hindi pa tapos ang ginagawa niya. Pagpasok ni Maricel sa bodega, naabutan niya ang binata na walang sando at pawisan. Malinaw sa mga mata ni Maricel ang abs ng binata habang naglalagari ng kahoy. Lumakas ang kabog ng puso niya. Nakadama siya ng uhaw at kiliti sa kanyang pagkatao. Biglang may naisip siyang kapilyahan, pero naglalaban ang isip at katawan niya. Sa oras na yun, gusto niyang subukang tumikim ng iba para maibsan ang pangangailangan niya. Sa 3 taon nilang mag-asawa, ni hindi sumagi sa isip niya na magtaksil. Pero sa pagkakataong to, ay mukhang makakalimutan niya ang pagkadisente niyang babae. Bahala na. Bulong ni Maricel sa sarili at agad sinara ang pintuan ng bodega tsaka inilock. Napalingon si Carlo kay Maricel nang marinig ang pag-lock nito sa bodega. Halika, Carlo. Baka gusto mong kumain muna bago ka umuwi. Pilyang wika ni Maricel habang papalapit sa binata. Nagtaka ang binata dahil wala namang dalang kahit anong pagkain o merienda ang magandang misis. Napatigil si Carlo sa paglalagari dahil magsusuot na sana siya ng sando nang biglang haplusin ni Maricel ang abs niya pababa. Grabe naman to. <laughs> Pilyang sabi ng ginang. Ah, opo ma'am, matagal na po yan eh. Naiilang naman na tugon ng binata sa magandang misis. Sa totoo lang, hindi na bago kay Carlo ang ganitong sitwasyon. Lapitin siya ng mga babae.
Pero kaibahan lang ngayon ay may asawa at mataas na kalidad na babae ang kusang lumapit sa kanya. Tuluyang nawala sa sarili si Maricel nang yakapin siya sa bewang ni Carlo habang nakatayo sila sa mainit na bodega. Kusang lumuhod si Maricel at binuksan ang zipper ng binata. Bahagyang napaatras na lang ang ginang sa gulat, sabay ngumiti sa pagkamangha. Hindi alam ni Carlo ang dahilan kung bakit parang bayarang babae ang magandang misis ng dati niyang amo sa auto shop na basta nalang lumapit sa kanya. Pero iniisip na lang niya na baka may problema silang mag-asawa. Sa puntong yun, binuhat ng binatang karpintero si Maricel at pinahiga sa mga sako ng fertilizer. Namalayan na lamang ni Maricel ang sarili na wala ng suot at pawis na pawis habang nakabukas na ang mga hita. Hindi rin mahinto sa pagring ang cellphone ni Maricel. Kahit alam pa niyang ang mister niya ang tumatawag, ay hindi niya ito sinasagot. Para siyang nasiraan ng bait ng oras na yun. Maigpit ang yakap ng mga binti niya sa bewang ng binata na tila ba ayaw na niyang pakawalan pa to. Mahigit isang oras din silang nagpakasawa sa bodega. At nang mahimasmasan si Maricel, ay agad na itong nag-ayos ng sarili. Nagdahilan na lang sa text si Maricel sa asawa na nagkaroon ng problema sa shop, kaya hindi niya nasagot ang tawag. Salamat, Carlo, ha? Sabay abot kay Carlo ng pera. Dinagdagan yon ni Maricel dahil ikwento nga ni Carlo kung gaano siya nahihirapan ngayon sa financial para sa pag-aaral niya. Naikwento rin ni Maricel ang pagkukulang ng mister, kaya niya nagawang magtaksil sa unang pagkakataon. Maluha-luhang inabot naman ni Carlo ang 3K galing sa magandang babae na kanina lang ay halos mabaliw na sa kanya. Masaya rin siya para kay Maricel dahil naibigay niya ang pagkukulang ng kanyang mister. Ngunit sa isang banda ay tila may kapilyuhang naisip si Carlo at napangiti ito. Salamat din, ma'am. Ito po yung number ko, ma'am. In case po kailanganin niyo ako ulit. Tawag lang kayo ah. Sabay ngiti ni Carlo. Alam ni Carlo na makalipas lang ang ilang araw, ay hahanap-hanapin na ni Maricel ang namagitan sa kanila, gaya ng ibang naging nobya niya. Alam niya kung gaano nag-enjoy ang misis ni Alvin at alam din nito na hindi kayang ibigay ng asawa niya ang naibigay niya kaninang alapaap.
Umaasa siyang muli silang magtatagpo ng magandang misis, kaya binigay niya rito ang kanyang numero. Sa puntong yon ay nag-alangan pa si Maricel kung aabutin niya ba ang papel na may nakasulat na numero ni Carlo o hindi. Unang beses pa lang niyang nagtaksil sa asawa at ayaw na sana niyang maulit to. Sa isip-isip niya, tama na ang isang beses. Mahal niya ang asawa at hindi niya to kayang lokohin pa. Hindi maalis ang ngiti ni Carlo nang makauwi ito sa bahay nila. Samantala, hindi makalimutan ni Maricel kung gaano siya nag-enjoy sa binatang karpentero habang nakahiga sa kama nilang mag-asawa, katabi ang mister na malakas nang naghihilik. Napahaplos na lang si Maricel sa katawan nang biglang mapailing to. Bigla siyang nakonsensya sa mister. Pinilit niyang nilabanan ang kanyang kahinaan. Hanggang dito na lang po ang ating story. At sa mga gusto ng part 2, huwag pong mahihiyang mag-comment down below.